Mga kababayan, humanda kayo dahil ang balitang ito ay siguradong magpapataas ng kilay ng bawat senior citizen sa buong Pilipinas. Habang papalapit ang Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, may mga bagong pagbabago sa pension system na magpapabago sa kung paano matatanggap ng ating mga lolo't lola, nanay at tatay, ang kanilang buwanang pensyon. Tama ang narinig ninyo, may malaking update na darating bago matapos ang taon, at ayon sa mga ulat, lahat ng senior citizens sa bansa ay maapektuhan. Hindi lang ito basta dagdag o bawas, may mga panibagong patakaran, bagong schedule ng release, at maging ilang pagbabago sa requirements na nagiging sanhi ng pagkalito sa marami. Marami na ngayong nag-aalala, tataas ba talaga ang pensyon ngayong taon n? May matatanggap bang Christmas bonus o labintatlo re-month pay mula sa R A S, G S I S, o E S A programs? At bakit biglang may mga pensioners na na-report na na-delay ang kanilang natanggap noong nakaraang buwan? Sa mga nakadepende sa pensyon para sa gamot, pagkain, at araw-araw na gastusin, hindi biro ang epekto ng kahit kaunting pagbabago. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang kumpletong detalye ng bagong pension update para sa Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima mula sa mga announcement ng S I A at G S I S, hanggang sa mga adjustment ng E S R I para sa indigent senior pensioners. Malalaman niyo rin kung sino ang unang makakatanggap, ano ang bagong sistema ng pag-release, at kung bakit may ilan na posibleng maantala ang pensyon ngayong buwan. Kung ikaw ay may magulang, lolo, o lola na umaasa sa pensyon, o isa kang pensioner mismo, huwag mong palalampasin ito. Dahil sa susunod na ilang minuto, ipapaliwanag ko ang lahat ng malinaw, direkta, at walang paligoy-ligoy. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video hanggang dulo para hindi ka maiwan sa update. At bago tayo magsimula, pakilike muna ang video na ito kung gusto mong lagi kang nauuna sa mga tunay na balitang pangpensyon, dahil bawat like mo, tulong yan para mas marami pang seniors ang maabot ng impormasyon. Mga kababayan, alam nating lahat sa Pilipinas, bawat piso ng pensyon ay may katumbas na dugot pawis. Kaya kapag may bagong balita tungkol sa pensyon, hindi natin ito basta pinalalampas. At ngayon, habang papasok na tayo sa huling dalawang buwan ng taon, ang Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, may mga pagbabago na talaga namang ramdam na ng libu-libong senior citizens sa buong bansa. Hindi ito chismis, hindi ito haka-haka, ito ay mga opisyal na update mula sa mga ahensyang direktang humahawak ng pensyon, L A S, G S I S, at I A D. Unahin natin ang tanong na lahat gustong malaman, tataas ba ang pensyon bago matapos ang taon? Ayon sa mga huling pahayag ng Social Security System, L A S, nakahanda na raw silang ipatupad ang adjustment sa buwanang pensyon base sa inflation at cost of living. Noong nakaraang taon, marami ang nangako na magkakaroon ng karagdagang benepisyo, pero ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, mukhang maseryoso na ang usapan. Sa ilalim ng bagong panukalang Senior Economic Assistance Update, inaasahan ang dagdag na limang daan hanggang isang libo para sa ilang qualified pensioners, ngunit hindi ito automatic sa lahat. Ayon sa mga opisyal, may mga kriterya na kailangang masunod, kabilang na ang income verification at active membership record. Ibig sabihin, kung ikaw ay pensioner na matagal nang hindi nag-update ng iyong records, maaari kang maantala o mawala sa listahan. Marami na ring nagrereklamo dahil hindi nila natanggap ang dapat sanay adjustment noong Oktubre. Pero ayon sa R A S, ang backlog ay dahil sa verification process na inaabot ng ilang linggo. Kaya kung isa ka sa mga nagtataka kung bakit hindi pa pumapasok ang iyong pensyon, siguraduhin mong na-update mo ang iyong contact details at bank account sa pinakamalapit na branch. Ngayon, paano naman ang S G S I S o Government Service Insurance System na kadalasang tumutugon sa mga retiradong guro, empleyado ng gobyerno, at uniformed personnel? Dito rin may malaking pagbabago. Ayon sa G S I S, ipatutupad na ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima ang Digital Verification System, ibig sabihin, hindi mo na kailangang pumunta personal sa branch para mag-appear o mag-annual confirmation of pensioners. Maaari mo nang gawin ang proseso sa pamamagitan ng G S I S Touch App o video call verification. Magandang balita ito lalo na sa mga may edad at hirap bumiyahe. Pero kasama ng convenience, may kaakibat ding panganib. Kapag hindi mo nasunod ang tamang proseso online, maaaring ma-freeze pansamantala ang iyong pensyon. Ilan sa ating mga lolo't lola ang walang smartphone o internet, kaya malaking problema ito sa mga probinsya. May mga barangay na tumutulong ngayon para tulungan ang mga senior citizens na magpa-verify online, pero hindi lahat ay nabibigyan ng assistance. Kaya kung may kilala kang senior sa inyong lugar, tulungan niyo po sila, dahil ang simpleng tulong sa pag-login o pag-upload ng E ay makakatulong para tuloy-tuloy ang pensyon nila. Samantala, sa panig naman ng S S Social Pension Program, ang update ngayong Nobyembre-Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima ay masasabing mas emosyonal. Maraming senior citizens sa ilalim ng indigent category ang umaasa rito dahil wala silang L A O G S I S pension. Ayon sa S S, ipapatupad ngayong Nobyembre ang bagong schedule ng release ng social pension, kasama ang year-end bonus. Pero bago kayo matuwa, may babala rin dahil sa dami ng benepisyaryo, inaasahang magkakaroon ng phased release, ibig sabihin, hindi sabay-sabay ang payout. Ayon sa memorandum ng S S, ang mga rehiyon sa Luzon ang unang makakatanggap, kasunod ang Visayas, at huli ang Mindanao. Ang mga payout center at laing offices ay inaabisuhang maghanda dahil sa inaasahang dagsa ng mga kukuha. May ilang lugar na magpapatupad ng house-to-house delivery ng pensyon para sa mga bedridden seniors, pero limitado lang ito sa mga may record ng disability o illness.
Ngayon, alam nating lahat, kapag Nobyembre at Disyembre, ito na rin ang panahon kung kailan umaasa ang mga pensioner sa Christmas bonus o labintatlo month pension. Kaya natural lang na marami ang nagtatanong, may bonus ba kami ngayong taon? Ayon sa S S S, may nakalaan pa rin na labintatlo month pension para sa lahat ng regular pensioners, pero kailangang updated ang inyong records bago Nobyembre labinlima. Ang G S I S, sa kabilang banda, ay magbibigay din ng Christmas cash gift katumbas ng isang buwan ng pensyon o maximum of labindalawa libo anim na daan, depende sa tagal ng serbisyo. Sa S V Social Pensioners naman, ang bonus ay posibleng isang libo limang daan hanggang dalawang libo depende sa pondo ng lokal na pamahalaan. Kaya kung may kakilala kang indigent senior na hindi pa nakakatanggap, tanungin na sa barangay o Municipal Social Welfare Office bago matapos ang Nobyembre. Pero hindi lahat ay masaya. May mga ulat mula sa ilang probinsya na nagkaroon ng delays sa paglabas ng pondo, lalo na sa mga lugar na nasalanta ng bagyo nitong mga nakaraang buwan. Ayon sa I A F E, ginagawa nila ang lahat para ma-fast track ang distribution at maiwasan ang backlogs. Ngunit dahil sa kasalukuyang audit at adjustment ng budget, may ilan talagang maantala hanggang kalagitnaan ng Disyembre. At dito papasok ang isa pang mahalagang issue, ang revalidation ng mga pensioners list. Sa A I A at G S I S, may ongoing na mass cleanup ng database para matiyak na aktibong pensioners lamang ang patuloy na tumatanggap. Ibig sabihin, kung may pension account na matagal nang walang claim o walang updated record, posibleng masuspend muna. Layunin nitong maiwasan ang tinatawag na ghost pensioners, mga pensyon na patuloy na nawi-withdraw kahit pumanaw na ang benepisyaryo. Ngunit dahil dito, may mga totoong pensioners na nadadamay. Isang halimbawa si Aling Lilia mula sa Pampanga, pitumpu't walo years old, na tatlong buwan nang hindi nakakatanggap ng pensyon dahil na-flag ang kanyang account bilang inactive. Nang siya ay magtungo sa branch, napag-alamang hindi updated ang kanyang contact details at walang recent verification record. Ganito ang sitwasyon ng libu-libong senior sa bansa ngayon, na pupunta sa pansamantalang delay dahil sa higpit ng bagong digital system. Ang payo ng mga opisyal, huwag hintayin ma-freeze ang account. Kung ikaw o ang iyong magulang ay pensioner, mag-update agad ng records bago Nobyembre tatlumpu. Ngayon, kung titignan natin ang mas malawak na larawan, malinaw na layunin ng mga pagbabagong ito ay gawing mas modern at efficient ang sistema. Pero gaya ng karamihan ng bagong teknolohiya, hindi lahat agad sanay. Kaya importante ang tulong ng pamilya at komunidad. Dahil kung may isang bagay na hindi dapat mangyari, iyon ay ang may senior citizen na hindi makatanggap ng pensyon dahil lang sa kakulangan ng impormasyon. Ayon sa R S, simula ngayong Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, maglalabas din sila ng text alert system para abisuhan ang mga pensioners kapag na-release na ang kanilang pensyon o kung may kulang na dokumento. Isa itong hakbang para mapabilis ang komunikasyon at maiwasan ang scam messages. May mga ulat kasi na dumarami ang mga nagpepeke ng S I A o E S G messages para manghingi ng personal information. Kaya paalala rin sa lahat, huwag magbigay ng N I A number, birthday, o bank details sa kahit sino online o text. Bukod sa mga programang yan, may isa pang malaking usapin na binabantayan ng mga pensioners, ang panukalang batas para sa universal increase ng pension. Ayon sa ilang senador, isusulong nila ang isang libo across the board increase simula dalawang libo at dalawampu't anim, pero kailangang maisama ito sa dalawang libo at dalawampu't lima National Budget Deliberation. Ang problema, ayon sa Department of Finance, kulang pa ang pondo at kailangan muna ng actuarial study para matiyak na sustainable ito. Kaya habang wala pang pinal na desisyon, pinapayuhan ang mga pensioners na maghintay ng opisyal na announcement at huwag maniwala agad sa kumakalat na fake news online. Kung tutuusin, kahit ang mga simpleng pagbabago gaya ng schedule ng release ay malaki na ang epekto sa pang-araw-araw na buhay. Marami sa ating mga lolo't lola ang umaasa sa pensyon para pambili ng maintenance medicine, bigas, at kuryente. Kaya ang isang linggong delay ay pwedeng magdulot ng matinding stress. May mga nagrereklamo na kailangan pa nilang mangutang dahil sa pagkaantala ng pensyon, lalo na ngayong papalapit ang Pasko. Sa gitna ng lahat ng ito, may mga L G Us din na gumagawa ng hakbang. Halimbawa, sa Quezon City at Davao, may mga local pension programs na nagbibigay ng karagdagang limang daan monthly allowance sa mga mahihirap na senior citizens. May ilang probinsya naman na nagbibigay ng grocery packs o rice subsidies bilang tulong ngayong holiday season. Pero muli, ito ay depende sa pondo ng lokal na pamahalaan, kaya hindi ito pare-pareho sa buong bansa. Isa rin sa mga malaking pagbabago ngayong taon ay ang mandatory bank account registration para sa lahat ng pensioners. Simula Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima, hindi natatanggap ng cash payout sa ilang branch ng N I A at G S I S, lahat ay idedeposito na sa bank account para mas madali ang tracking at maiwasan ang error. Kung wala ka pang bank account, inaabisuhang magbukas bago matapos ang Disyembre para hindi maantala ang January dalawang libo at dalawampu't anim release. Sa mga S V beneficiaries, may ilang N E na magtatayo ng community payout hubs kung saan may kasamang staff ng Land Bank para tulungan ang mga senior na walang account. Isa itong hakbang para tuluyang maisama sa digital system ang lahat ng benepisyaryo. Habang marami ang natutuwa sa modernisasyon, hindi rin maiiwasan ang kaba. Sabi nga ni Mang Ernesto, pitumpu't apat anyos mula sa Cebu, maganda sana kung mabilis, pero paano naman kaming walang cellphone o internet? Kaya dito pumapasok ang panawagan ng mga advocacy groups, bigyan ng proper orientation ang mga senior citizens bago magpatupad ng digital changes.
At totoo yan, dahil kahit gaano kaganda ang sistema, kung hindi naintindihan ng mga tao, mahirap pa rin. Kaya ngayong Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, inaasahang maglulunsad ng information drive ang L S, G S I S, at I A G I sa I, radyo, at social media para ipaliwanag ang mga bagong proseso. Sa madaling sabi, mga kababayan, ito ang tatlong mahalagang tandaan. Una, siguraduhin updated ang records bago Nobyembre tatlumpu. Pangalawa, iwasan ang mga scam messages at palaging mag-verify sa opisyal na source. At pangatlo, huwag mawalan ng pag-asa dahil sa kabila ng mga delay at pagbabago, tuloy pa rin ang pensyon. At habang papalapit ang Pasko, huwag din nating kalimutan na ang pinakamahalagang bagay ay ang pag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Ang pensyon ay pera, pero higit sa lahat, simbolo ito ng pagkilala sa kanilang sakripisyo. Kaya kung may senior citizen kang mahal sa buhay, samahan mo siyang i-check ang status ng kanyang pensyon, tulungan sa digital verification, at siguraduhin na walang napag-iwanan. Dahil ang tunay na regalo ngayong Pasko ay ang katiyakang makukuha nila ang karapatan nilang pinaghirapan sa loob ng mahabang taon. At dito nagtatapos ang ating detalyadong ulat para sa bagong pension update ng Nobyembre at Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Sa susunod na bahagi, tatalakayin naman natin kung ano ang aasahan sa dalawang libo at dalawampu't anim, lalo na kung tuloy ang nationwide pension increase, at kung paano maapektuhan ang mga bagong retirado. Kaya kung gusto mong lagi kang nauuna sa mga ganitong updates, tungkol sa R S, G S I S, I A G I, at iba pang benepisyong pang-senior, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Dahil sa bawat like at share mo, mas marami pang lolo't lola ang hindi maliligaw sa impormasyon. Maraming salamat mga kababayan, at gaya ng lagi nating sinasabi, ang pensyon ay karapatan, hindi pabor. Kaya alamin, bantayan, at ipaglaban kung kinakailangan. Hanggang sa susunod na update, ingat lagi, at mabuhay ang ating mga senior citizens!